Gusto nyo rin ba makita actual ang Shinong Rice Mill Machines? Punta na sa World Trade Center, Pasay City ngayong October 2, 3, and 4.
Veroserve Corporation, VSC, Agricultural Machineries, katuwang mo sa pag-unlad. Bawat butil ng palay, may kwento ng sipag. Kailangan ng makina na di ka pababayaan agad. Shinong Rice Mill Machine, gawang South Korea. Gamit ng matibay, hatid ay asenso at ginhawa. VSC, katuwang mo sa pag-unlad. Sa bawat ani, sa bawat hakbang. Rice mill mo'y di na problema. Veroserve ang kasama, siguradong panalo ka. Makinang mabilis, linis ay pulido. Kahit araw-araw, trabaho'y magaan dito. Kasama mo kami mula umpisa. VSC ang sandigan ng bawat